What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good. Ganito pala sa Maynila.
Hmm.
Mabaho.
Mabaho? Hindi naman siguro lahat.
Ano? Mausok. Yes. Mabaho.
Kahit saan naman may mabaho talaga.
Puno ng pangarap.
O, diba? Dream come true.
Maynila.
Buti di tinangay yung cellphone mo, ate.
Papa!
Nanonood ka lang, oh. Ito.
Pa! Pa!
Bah!
Kung papabalikin ka sa panahon, ay sa nag-iib yung time na nag-iibigan pa kayo ni Mama, seseryosohin mo ba siya? Ulit nga! Ulit nga!
Ayos yan, dessert ni tatay ah.
Sumama na, slow naman. Kung papabalikin ka sa panahon dati na nag-iibigan pa kayo ni Mama, seseryosohin mo ba siya?
Skippy peanut.
Ano ka? Di siyempre hindi.
Nag-isipan pa eh.
<laughs> Pa, hindi ka daw seseryosohin ni Papa.
Ako, lagot na. Natela din kay nanay.
Siyempre hindi. Kasi hindi biro ang pagmamahal ko sa kanya.
Wow. Kaya naman pala.
Ang cute kasi talaga, Ari, sabi mo.
Malalaglag na yung ano, oo.
Ano ba, wala ba kayong pambili tinapay?
Last tama talaga to si tatay. No?
Ilalahat ka? Wow, lahat mo na.
Hmm, nilahat nga. Napakadaling kausap.
Eh, kami, lahat! Bakit ka? Hindi ka tama.
Ah, ipagtalo pa. Hmm. Ayos to ah. Hindi na kailangan bumili ng ginto. Baka nga naman, totoong ginto ano.
Kung ang paboritong kainin ng mga pusa ay isda, ano naman ang paboritong kainin ng mga aso?
Hmm.
Sige.
Higit sa diaper. Ah. Yan, napagalitan tuloy. Naintindihan eh.
Wala kami nag-away.
Pag I love you, ikaw sa una, ma.
Hmm, nag-I love you ka daw, mama.
Love you.
Tarungan sa na yung I love you, ma. Uy. Ingon sa na, I love you, gang.
I love you.
Sana all. Love you, gang.
Ang cute naman ng bata.
Pag I love you, raman kag tarong ko.
Hapit na sweldo, Papa, uy.
Mo na.
Naigot.
Ikaw, pod mag I love you, Papa.
Ang cute naman ng batang to.
I love you.
Uy, pagalit ah.
Tarungan, tarungan na yung I love you pa, uy. Mura sa kagwapo da.
Ayos na batang to. Aliw naman. <laughs>
Bakit?
Patit-patit mo ka pa dyan, ha? Hindi mo pa ako, hindi ka pa sumasagot agad, ha?
Bakit?
Okay.
Video kilagan.
Tumatawa ako. Ba't ka tumatawa? Patit mo ka pa dyan, ha?
Bakit sino ka ba?
Ba, di na kilala?
Ba't ka sumasagot? Ba't tumatawa ka pa sa akin?
Oh, siya, papatayin ko na.
<laughs>
Ah, bakit? Tantan.
Bakit ka din? Nikki. Oh.
Ta.
Wala mo.
Wala nang Enderman.
Wala mo.
Tawag ka pa, ha? Kakasura ka, kala mo na.
Kala mo, inaantay mo din naman ang tawag ko. Kunwari ka pa.
Hindi ko inaantay.
Boom.
Hindi ko nga sinasagot eh.
Huh.
Padalawa-dalawa ka palang call.
Ba't mo sinagot ngayon?
O bakit? Akala ko kung sino.
Ano yan? Nag-aaway oh.
Sorry, sorry ka na, ah.
Eh,
Ah, kinikilig naman si ate.
Hindi na, mag-work na ako. Babay na.
Bye.
Love you. Ba? O, hindi, hindi ka pa yan, ah. <laughs> Okay na, love you.
Bye. Thank you.
Ba, thank you.
Oh, thank you. Ano ka ba, baliw? Okay na, love you.
Love you. Bye-bye.
Sana all.
Hi, ex. Kumusta ka na? Miss na kita.
Hindi ako pwedeng makipag-usap sa'yo ngayon. Nasa burol kasi ako.
Ha? Sino namatay?
Yung feelings ko sa'yo, ililibing ko na.
<laughs> Tumawag pa kasi. Yan tuloy.
Puto, puto. Habang tayo nasa eskwelahan, siyempre, hindi mawawala ang kaklase ko
Ginawa na ng paraan eh. Hindi na makaya.
Hello po. Anong pangalan mo po, ate?
Uy, ganda naman ni ate.
Nahiya siya, nahiya. Ah, sige po, ito na lang po.
Nahiya siya.
Abot mo na lang po. Thank you po. Ang cute niyo, para siyang half Japanese, half Korean na Pilipino.
Kunwari pa eh. Ano yun?
Right, right lang. Right. Right lang, baby. Right lang. Para din tayo papunta.
Mababangga natin sila. Dito na tayo sa kabilang gilid. Huwag dyan.
Dito ba mababangga natin? Sino?
Ayan na sila. Pumunta tayo doon.
Ay, layo-layo eh.
Ang layo nga.
Masyado na nervyoso si ate. <laughs>
Anong handa?
Here, pizzang matigas.
Pizzang matigas. Wow.
Tipong walang kalatoy-latoy.
Uy.
Wala nang balat.
Wala nang balat. Ready to eat na.
Parang galing na sa bibig yun.
Graham na mainit.
<laughs> Graham. Ba? Sarap niyan.
Ma'am, kain tayo, Ma'am May. Isa pang Graham na mainit.
Ba? May isa pa.
Oh.
Ba si kuya?
Medyo carbonara.
Ang hindi niya na binitawan yung isang
Medyo.
Hindi ko sure kung meron ka.
Graham ah. <laughs>
Yeah, it's a carbonara.
Ano pa?
Ah, safety na. Pandami naman.
Spaghetti! Yun ang yung normal.
Oo, oh, sana all.
Tayo, guys!
Yay!
Wala akong kutsara tinidor.
Ako naman.
<laughs>
Okay, mga sinusubo pero hindi kinakain.
Uy, ma,
Ay!
Tinidor.
Oy!
tinidor.
Oo. <laughs> Umiyak na lang.
Kaya si ate. <laughs> Mayain. Hmm.
May sagot na siya, lakasan mo. Be proud. Uten.
Ang dami pwede niya sagot yun pala isip niya. <laughs>
Nakakain ka na nun? Hindi pa ako nakakakain nun.
Mga hitad.
Masa
Mga hitad na to, pag yun, nabubuhay talaga eh.
Masarap ba yon? Hindi pa ako nakakatikim nun.
Sinusubo pero hindi kinakain. Hindi pa tayo tapos.
Straw.
Straw.
Pwede.
Chupon.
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 Nipple.
Nipo lagin.
Nipple.
Alam mo, ikaw, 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 manyak ka.
Kakaiba yung mga naisip ni ate ah. <laughs> Ay, naku.
Alam mo, tigang-tigang to.
Tigang daw.
Walang iyang, may boyfriend ka ba o wala? Eh, kaya naman pala.
Oh.
Yan naman pala.
Oh, bigay mo na to sa mga Hapon. Dali na to. Hoy, ano ba inalmusal mo? Tapsilog o robas? <laughs> Bakla ka ng taon, nipple. Well, kinakain ko rin naman yun.
Ah, bumigay na.
Uuwi talaga ako nilalagnat sa mga baklang to.
<laughs>
Ate.
Bote. Bo bote.
Bote.
Ate, parang dulo lang naman yun. Paano ka ba uminom ng coke?
Ah!
Pasok lahat.
Grabe ka mabilaukan, ha?
<laughs>
Oh my God, nauuhaw ako.
Oh!
Bakla ka ng taon. Oh, hindi pa tayo tapos. Ah, ah, sinusubo pero hindi kinakain.
Marami pa. Ba, naka-zoom pala yun?
Ten! Lapis! <laughs>
Lapis.
Ganyan talaga, guys. Pag mag-aanak kayo, bigyan nyo ng baon.
Hmm, pwede.
Para hindi kinakain yung lapis. Taray yung, di, yung dighay mo, no, amoy pambura.
Ay, oo!
Galing ah. <laughs> Oo nga, no?
Mo, naka, naka-experience tayong kumain ng lapis.
Kinain ko din yun. Yes, mas masarap yung Mongol number three.
<laughs>